Mga pangunahing balita. Kinausap daw po ni Senate President Chiz Escudero si Senador Bato de la Rosa tungkol sa balakin niyang pangunahan ang ika- ikinakasang investigasyon sa Senado kaugnay po sa war on drugs ng nagdaang pamahalaang Duterte. Balak din daw po ni Senador Bato, ni Senator Bong Go na humiling ng Senate inquiry kaugnay nito. Actually po, naghain na siya yata ng kanyang resolusyon. Pare-pareho pong nadiin sina Go, De La Rosa at dating Pangulong Duterte tungkol sa mga sinasabing extrajudicial killings o E J K noong pong drug war. Giit ni Escudero, mas mainam kung hindi sila ang siya mangunguna sa gagawing investigasyon para masiguro na walang papanigan. Ayon pa sa pinuno ng Senado, kung itutuloy po ang investigasyon, maaaring ang Committee of the Whole ang manguna rito na iminungkahi din po naman ni Senador Risa Hontiveros. Ayon po kay Hontiveros, mas mahihimok ang mga biktima ng drug war na tumistigo kung sa Committee of the Whole ito gagawin. Pero malabo pa ito sa ngayon dahil nakareses ang Kongreso.
Paninindigan naman daw ni Senator Ronald Bato de la Rosa na Duterte siya hanggang sa dulo. Sa gitna po yan ng investigasyon sa war on drugs. Sa panayam ng programang StoryCon ng One News, sinabi ni Senator Bato na nasa panig pa rin siya ng mga Duterte. Ito ay kahit tila bumaliktad na ang ilan nilang dating kaalyado gaya ni former P C O General Manager Royina Garma. Sa pagdinig po ng House Quad Committee noong nakaraang linggo, sinabi naman ni Garma na naghahanap noon si Digong ng taong magpapatupad ng Davao-style drug war. Bukas naman si Bato na imbestigahan ng Senate Committee of the Whole ang war on drugs.
My loyalty sa tao na yan will go forever and ever. I will sink and swim with President Duterte.
Ayos, sink and swim. Samantala mga kapatid, yan nga po ang tinig ni Senator Ronald Bato de la Rosa.
Samantala, nabulgar sa ikatlong pagdinig po ng House Committee on, Gov- uh, on Good Government ang sinasabi pong paggasta ng pondo ng tanggapan ng Vice Presidente at ng Education Department na gumasta ng sixteen million pesos ang O V P mula sa kanilang twenty twenty-two Confidential Fund para po sa Safe House. Ang halagang iyan umano'y ginastos ng O V P sa loob lamang ng labing isang araw. At ayon sa mga resibo na ipinasa o ipinasa po ng O V P sa Commission on Audit, naglalaro sa limandaang libong piso hanggang isang milyong piso ang upa sa safe houses.
Mas mahal pa raw ito kaysa sa mga luxury resort o mamahaling condo sa Metro Manila. Noong pong nagdaan taon naman, lumalabas po na gumasta raw ng thirty-seven million pesos ang O V P para din sa safe houses. Sabi po ng C O A, wala silang impormasyon kung gaano kalaki ang o, o ano ang itsura ng sinasabing mga safe house na ito. Pero aminado po silang medyo mataas nga daw ang bayad na ito o ginasta ng O V P para sa mga sinasabing safe houses. Walang kinatawan po ng O V P ang dumalo sa pagdinig para ipaliwanag ang sinasabi nga pong paggasta sa safe houses. Ipinasubpina na po ng House Committee ang anim na mga opisyal ng O V P dahil pa sa hindi pagdalo sa naturang pagdinig.
Pinasinayaan naman ang ilang bagong sasakyan at pasilidad ng Vice Presidential Security and Protection Group sa Camp Emilio Aguinaldo. Present si Vice President Sara Duterte sa ribbon cutting ng bagong opisina ng V P S P G. Dati nang sinabi ng A F P na nasa apat na raang tauhan nila ang inilaan para tiyakin ang seguridad ng Vice Presidente.
Sa ilang pang mga tampok na balita, higpit po namang o mahigit na apat na pong O F Ws ang nakauwi na po sa Pilipinas matapos nga pong lumikas sa bombahan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon. Karamihan sa kanila ay nagkaroon ng trauma mula sa kaliwat kanan ng pambobomba. Walang araw pong oras na natahimik sila, lalo patuloy ang sagutan ng missile ng Israeli forces at ng Hezbollah. At dahil nga po sa trauma, wala na silang balak ng bumalik ng Lebanon kahit pa bumuti ang sitwasyon doon. Sa pinakahuling report ng mga otoridad, higit ng dalawang libo tatlong daan ang namatay sa bombahan at higit labing isang libo ang sugatan. Ayon po naman sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A, meron pang darating na isandaan at siyamnapu't dalawang mga manggagawang Pinoy simula ngayong araw hanggang Oktubre twenty-nine. Sa ngayon po'y limandaan at tatlumpu't apat na ang mga nakauwing Pilipino sa Lebanon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.